Okay. Hello guys, good morning guys. Tama pala yung sinasabi nila guys na ano, na pag wala ka pang wala pa ka pang maraming viewers, subscriber, walang manonood sa'yo.
It's an eye attack! My nails!
Tsaka isa pa, wala ring kailangan galingan, galingan mo sa pag ano, content.
They're just super tasty.
Kung wala kang galing sa pag-content, walang manonood sa'yo.
Mentos.
Tsaka walang magsusubscribe. So wala din magla-like, lahat wala.
I for sure have enough. Look how lucky I got.
Ganun pala. Pero pag marami ka ng subscriber, tapos nakuha mo na yung mga matataas na mga ano, content creator, yun, maraming manonood sa'yo.
Lucky one. I have a whole thing of Mentos and I have the least, so I'm gonna start.
Lalo na pag ano, nagpasabi ka na ano, magbibigay ka, tutulong ka, ayun,
Yeah, nice explosion.
maraming manonood sa'yo. Pagkatulad natin walang wala, wala tayong ano, wala tayong walang pera, tapos wala pa tayong subscriber, wala ka manonood sa ating video, ayun, wala pa talagang manonood sa'yo.
Yeah, and I still get to eat my Mentos and drink my cola. It's your turn.
Ang hirap pala guys, mahirap ka na, talagang mahirap talaga.
Let's go!
Kaya ano,
A fountain!
kaya siguro dito, ano kaya maganda ano ito.
Covered terrible.
Gusto ko na umuwi sana ng ano eh. Gusto ko na umuwi ng Butuan sa amin.
So good.
Gusto ko na umuwi ng probinsya.
It's time to see what's waiting for me.
Kaso hindi ako makauwi-uwi.
I have a ton of cola and Mentos too.
Kasi to, mula nang wala akong, wala akong pera, pamasahe.
Well, let's start.
Tapos, ang hirap. Pagdating ko doon, wala rin.
A cola explosion!
Kaya ginasabi ko pa naman sana kung mamonetize ako dito sa YouTube channel na to, uwi na ako doon sa amin, sa, sa Butuan.
It's not getting on me! I didn't know that was gonna happen.
Kaso wala.
Wet.
Kaya guys, palambing-lambing na po guys sa ating ano guys, para makaabot tayo. So manood kayo ng video guys. Makuha ko lang yung four thousand watch hour guys.
Why so many?
Pwede na yun sa akin guys. Monetize lang to guys yung, yung channel na to.
You don't have that many. I have a ton.
Uwi na ako sa Butuan.
I'll go first.
Hirap talaga dito guys.
Then I don't have to
Kaya yun na lang po guys.
be more exact.